Mga mare, naghihiwa ng sangkap ang aking asawa para sa lulutuin naming hapunan. Sitaw! Binili namin sa crossing kanina. Yan, uulamin namin. Adobong sitaw na may karneng baboy. Yan. Kita niyo ang asawa ko, hinihiwa niya na ng maliliit. Kasi sigurado na naman, mga mare, ang pipiliin ng mga anak ko ay yung sahog. Yung gulay, si panigurado <laughs> iwan na naman. Kaya yan, nililiit-liitan ng aking asawa para magkasya sa amin. So, ito na mga mare, magigisa na ako ng sibuyas at bawang para sa lulutuin natin ginisang sitaw. Para may ulam na ngayong gabi. Ang hirap kasi maghanap ng mauulam, mga mare, pag gabi pa mag-aasikaso. Kaya ngayon ko na nga lang ginagawa. Yan. Ay, panigurado na naman, mga mare, ang pipiliin na naman ng mga anak ko ay yung sahog na naman. Pero okay lang, mga mare, basta lang masarapan lang sila sa aking lulutuin ulam ngayon. Palalambutin ko nga lang talaga yung sitaw para makain nga rin talaga nila. Lulutong-lutuin ko siya. Ayan, gigisahin ko muna ito, mga mare, para lumambot naman itong karne. Ayan. Alam niyo ba, mga mare, itong mga nakaraang 3 days talaga namang pinanghinaan naman talaga ako. Gawa yung aking dashboard ay naka-friend lang pala. Kaya pala hindi napapanood ng iba, kundi mga friends ko lang talaga ang makakapanood. Kaya pala hindi na nag-e-earnings yung aking mga upload at syempre, mga mare, napanghihinaan talaga ako ng loob. Kaya parang ayaw ko na talaga mag-upload, pero may nagturo sa aking friend na i-public ko nga daw. Buti na lang, mga mare, hinalungkat ko nga yung settings at ayun nga, hindi nga siya naka-public. Naka-friend lang talaga siya. Kaya pala ganun ang nangyari. At wala nga akong earnings ng 3 days. Pero ganun pa man, mga mare, hindi naman talaga yung totally susuko ako. Ba, tuloy pa rin ang laban hanggang sa huli. Sumahod man o hindi, upload pa rin tayo, di ba? Basta magiging masaya lang tayo sa ating ginagawa. So, hanggang dito na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!